Hello guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung watermark sa TikTok. Okay guys, pindutin yung TikTok app. Tapos click yung profile dito sa baba. Tapos hanap lang tayo ng video na tatanggalan natin ng watermark. Ito yung napili ko guys. Ayan, click lang tong video na to. Tapos click three dot. Tapos click copy link. Tapos i-back lang yan. Punta tayo sa Google Chrome. Ayan. Tapos i-type lang natin yung TikTok downloader. Tapos pag na-type na yan siya, yung pinakauna na results, yan yung pipindutin natin yung TikTok Video Downloader by SnapTech. Click lang natin to guys. Ayan, tapos ipipaste natin yung link dito na kinopy natin kanina. Ayan, tapos click download. Ayan, tapos click ulit yung download. Tapos i-X lang natin yung ads na lumabas. Ayan, tapos i-open na natin. Ayan na siya guys. Oh, wala na siyang watermark. Ayan, punta lang tayo sa gallery. Ayan.
What's on your mind?
Play lang natin.
Heto, nag-iisip kung paano gagala nang hindi gagastos.
Oh, ganyan lang kadali siya guys. Ayan, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong videos na i-upload. Thank you for watching!